Hello mga ka-Starlink, katatapos lang po natin mag-build ng isang vendo machine na isang VLAN setup po na vendo machine. So hindi po tayo gagamit ng USB to LAN. So paano po ba mag-VLAN ng VLAN setup ng vendo machine? So napapansin niyo po, ang gamit po natin ngayon ay EW81 na Comfast. So unang step po ay kailangan po natin i-configure itong Comfast na to ng VLAN setup, no? So ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-setup or mag-config ng VLAN setup ng Comfast EW81. So ngayon mga ka-Starlink, hanapin natin yung Comfast na default SSID. Ayan, nag-connect tayo sa Comfast. Antayin natin na lumabas yung kanyang portal. So ang kanyang default na username at saka password or ay admin. So input lang po natin dyan, admin. So mag-login po tayo. Gawin natin AP, access point ang ating Comfast, no? So next, next na lang po yan, next. Tapos gawin natin yung kanyang SSID na piso Wi-Fi zone. So yung pagka piso Wi-Fi zone, pwede mo naman palitan yan at i-reset yung iyong Comfast, no? So next, next lang yan. Antayin na lang natin na mag-loading siya hanggang sa matapos siya mag-configure. So ngayon hanapin natin yung pinalit natin na SSID na piso Wi-Fi zone. So ayan, connect po tayo. Antayin lang po natin na mag-connect siya. So connected po tayo. Ngayon punta na naman po tayo sa Chrome. Ang itatype natin dyan mga par is 192.168.10.1 para mapasukan natin ulit yung ating Comfast na access point. So ang default na naman is admin. So pagkatapos ng admin, punta na naman po tayo sa network at saka doon sa VLAN. So mag-add tayo mga ka-Starlink. Gawin natin VLAN, ang VLAN ID niya is 22. Mayroon din gumagamit ng VLAN 20. Tapos unmanage. Dito sa baba, i-check lang natin yung VLAN 1. Tapos next na lang po natin or save. So pagkatapos natin na save, punta na naman po tayo sa wireless. Dito sa wireless, yung VLAN po, yung LAN 1, papalitan po natin yan ng VLAN 1. So next na lang po natin.
So pagkatapos po natin mag-config sa COMFAST ng VLAN setup, ito po yung kanyang mga wirings, no? So makikita ninyo dyan sa EW81 na COMFAST, yung one port po yan, diretso po yan mismo sa adapter niya na PoE para ma-powered po yung ating antenna or ating access point. So yung LAN port po na first LAN 1 ng isang COMFAST po ay diretso po yan sa Orange Pi ng vendo machine. Ayan po yung kanyang Orange Pi. So yung internet service provider naman po, dito niyo ilalagay sa LAN. So makikita po ninyo na ang internet natin ay nandoon sa MikroTik. Diretso po yan yung internet doon sa MikroTik natin sa taas. So ayan po yung kanyang wiring. Papunta po dyan sa LAN ng adapter. So hindi na po kayo kailangan gumamit ng USB to LAN. So direct na po yan. So napakaganda po ang VLAN setup dahil malakas po ang kanyang internet kasi naka-bypass na po siya. So ayan po yung ating Orange Pi at ayan po yung ating coin slot. Ayan po yung ating power supply. So makikita po ninyo dyan, napakamalinis po yung kanyang pagkakabuild. So itatry po natin i-connect po tayo doon sa nagawa natin na config doon sa access point kung gagana po ba ang ating pag-build ng VLAN setup. So ngayon mga ka-Starlink, kanina nakita po ninyo nilagay natin na SSID ay Piso Wi-Fi Zone, no? So binago ko po siya dahil ang padadalhan po natin ng vendo machine, nilagyan po niya ng, nag-request po siya na i-change yung pangalan ng SSID ng vendo machine niya. So ang nilagay po niyang, ang gusto po niyang ilagay na SSID ay Hana Wi-Fi, no? So Hana Piso Wi-Fi. So hanapin po natin yung Hana Piso Wi-Fi. So nandyan po siya. So ngayon, nandun po yung Hana na Wi-Fi. So magsa-sign in po tayo ngayon. So maglalagay po tayo, click insert coin. Ayan. So click insert coin po tayo. So maglalagay po tayo ng 5 piso.
Ayun. So naka-credit na po siya. 5 piso. Bagong 5 piso. Ayun po. So 10 na. So ito ilalagay na natin 10. So maging 20 na po. So ayan, ilalagay po natin yung isa pa. So nandoon, 25 na po yung nalagay natin na coins. So magka-credit na po yan. Antayin po natin na magko-connect. So ngayon success na po siya. So punta po tayo sa TikTok kung pwedeng maggumana yung kanyang internet.
Masarap na merienda na pwede pagbenta.
Ayun. So mayroon na po siyang internet. So napakalakas po ng VLAN setup, no? Dahil naka-bypass po yan. Ayan po, mayroon pong internet. So pupunta po tayo sa YouTube kung mayroon po siyang internet. So ayan po, mayroon na po siyang YouTube. So ayan. So pagka sa YouTube channel, ayan po yung ating vlog. Ayan. So yun yung Mobile Legend, i-play natin kung gagana yung kanyang ano, yung sa Mobile Legend. Ano ba yun? Apps pala yun. So ayan. So mayroon na po siyang internet.